Ito guys, dumating na ang ating parcel guys. Ito. Ayan, i-unbox natin to guys. Para makita natin yung laman kung tama o hindi. Let's go! Ito yung ating camera accessories guys. Natin. Ito. Ito yung mga nut and ito, tawag dito, handle, nut and handle guys. Ito, ayan, nut and handle. Tapos ito yung kanyang tripod. Ayan, ito guys. Oh. Pero meron akong tripod mas mahaba dito. Ito maliit lang. Ayan. Tapos ito yung sa dito, yung dinidikit sa salamin. Ayan, ito yun. Tapos ito ay sa ulo dito. Ayan. Ayan guys. Tapos dito yung camera. Tapos ito yung handle ulit. Ito sa bike. Nilalagay sa bike yung nakaganyan guys. Oh. Ayan. Tapos ito yung dito. Dibdib. Ito. Ito yung handle para yan, kung nakaganyan ka lang. Tapos ito rin yung sa dibdib, nakasama ng plasma sa plastic. Tapos Ito ay nilalagay naman sa helmet. Doon sa ano, dito yung ganyan. Sa helmet dito. Yan, okay na to guys. Ayan. Ayan iba. Ito. Ito yata ang ano to, yung pamain sa ano. Ito yung lure. Hindi akin to kasi pinasabay lang to guys. Ito. Ito yung lure. Maliliit pala. Maliit siya guys oh. Hindi gaya ng ginagamit namin ngayon. Kaya okay na yan. Kahit dual lang naman. Ito yung importante guys oh. Ito yung ating importante. Yan. Ito. Ito yung ating fishing reel. Yan. Ayos. Parang maluwag. Maluwag siya guys. Ayan. Ayan, nagpitan lang pala. Ayan. Okay na. Ayan guys, kompleto. Okay na. Bye bye. God bless you all. Thank you for watching.